Ayan guys, mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong February 4 at February 5, 2024. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ng mga sumada po natin mga ito ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. Ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali, o kaya po sa hapon o gabi. Yan, depende sa mga oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwede po ito sa lahat ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February 4. At dito po tayo sa February, yan po ay 2 at 4 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Yan, sa mga numerong ito, sisimplify pa rin po natin yan. Dito, 0 plus 2 is 2, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna, 2 plus 4 is 6, at 4 plus 6 is 10. Ganon din po sa bandang baba. 6 plus 10 is 16. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 16. At yung pangalawa, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 4 plus 6 is 12. Yan naman po yung ating pangalawang numero o kapares nating numero. At pwede na rin po nating matayaan yung kombinasyon natin yan. 16, 12 o kaya naman po ay 12, 16. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po yung mga numbers natin dito, yan, i-simplify muna natin bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At sa 16 naman ay 1 plus 6 is 7. Yan po ngayon yung ating isusumada, 3 tsaka 7. Unahin natin ang 3. Kunin muna natin yung 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At sa 7 naman po, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16. 1 plus 6 is 7. Pwede rin ang 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At 34. Sumada 34.
3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February 4. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 25, at 34. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numbers na yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po natin mga numero para po dun sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At ayan, sa atin naman pong sample, ginawa natin yung 21 at 7. Then 16 at 3. And then 12 at 25. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon nating napili o nakuha sa ating sumada ngayon pong February 4. Meron tayong 21, 7, 16, 3 at 12, 25. Ayan, mga sample lang po natin yung mga yan, pero kung okay sa inyo, nagustuhan niyo po sila, ay pwede niyo pong matayan din po. O kaya naman po dito sa taas kayo kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 4, 2024. At next natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong February 5. At yan mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa February, yan, 2 pa rin tayo. At 5 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. 0 plus 2 is 2. 0 plus 5 is 5. 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna rin po, ganoon din. 2 plus 5 is 7. At 5 plus 6 is 11. Sa bandang baba din po, 7 plus 11 is 18. Ito naman po yung unang numero natin, meron tayong 16. At yung pangalawa, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 5 plus 6 is 13. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po nating matayan ito. 13, 18. Okay naman po ay 18, 13. Ayan, pwedeng-pwede na po yan. At dahil 2 digits din po yung mga numero natin, kapares po dito sa kabila, 2 digits po sila, simplify muna natin yan bago natin isumada. Dito po sa 13, 1 plus 3, yan ay 4.
At sa 18 naman po, 1 plus 8 is 9. Ito po yung sumada natin, 4 at saka 9. At unahin natin isumada ang 4, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po itong 40. Ayan, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at sa 9 naman tayo. Ayan, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin dyan ang 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong February 5. Meron tayo ritong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 27 at 36. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, at sa may ano naman po natin, sample naman po natin. Kinuha natin itong 36, 36 at 13. Then 18 at 31. Then 9 and 22. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin na mga numero, mga kombinasyon po. Ayan. At so, sa mga sample na yan, kung okay lang naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede niyo pong matayan itong mga to. Ayan, meron tayong 36, 13, 18, 31 at 9, 22. Pwedeng pwede niyo pong matayan yung mga yan. O kaya naman po, magdagdag kayo kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga kombinasyon dito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 4 at February 5, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po muli sa atin pong lahat.